Ayan oh.
Dalawa?
Dalawa oh. Dalawa guys.
Ay, laki niyan.
Ang lalaki oh.
Swerte nga yun.
Yan, good evening po mga kapising yan. So ngayong gabi po ay tayo pupunta sa ano, sa isang ilog na meron pang tubig. So try namin kung may mahuhuli pa kaming hipon doon. So medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakapag-upload kasi ng video dahil busy tayo. Nagtatrabaho kasi tayo sa construction yan. So ngayong gabi, dahil tagdilim naman, ang fishing kami, maghuhuli kami ng hipon ngayong gabi. Gamit ang kamay, kasama ko si Aaron. Yan. Aaron, tayo na.
Ha?
Yan. So nandito kami sa aming munting tahanan. So abang-abang lamang po sa
Hindi may
pagpunta namin sa ano, sa ilog. Sana swertehin kami sa aming mahuhuli. Yan, maraming salamat po sa inyong suporta at abang-abang lamang po. At samahan nyo kami sa pangingilaw ng hipon ngayong gabi. Yan, nandito na po tayo sa ilog.
Ito naman, grabe.
Maliit na rin po yung tubig. Kasama natin si Aaron. Yan, dalawa kami. Yan, so try natin kung meron nga bang ano. Wow. May malalaking hipon doon sa ilalim oh. Ayun oh, ang laki oh.
Laki?
Ito isa oh. Ayun oh. Oh, Aaron oh.
Ay, laki yun.
Ang laki, hipon.
Oo.
Nasaan na? Oh, lagayan oh.
Wala.
Dala din, dala din. Yan guys, nakahuli tayo agad ng isa. Marami dito sa ilalim. Kailangan natin dukutin. Oh. Diyan ka lang. Oh, psst. Huwag mo lang labuin. Makulit si Canter Aaron. Oh, dala din eh. Ito pa oh. Oh. Yan guys, ha?
Palus. Palus.
May palos?
Oo, nakalabog.
Huwag ka munang umano dyan. Ay, laki oh. Ari Aaron yung nagaw mo oh.
Galing.
Ah! Jackpot tayo ngayon mga idol. Konti na lang yung tubig ng ilog oh.
Tapos ang dami pa.
Oh, ang laki oh.
Ang dami pa. Tapos, ay, kagtan.
Super kagtan.
Akin yan.
Ayan, kay Counter Aaron daw. Yan guys, so yun oh, sa butas. Isa. Ayan oh.
Dalawa.
Dalawa oh. Dalawa guys.
Ay, laki niyan.
Ang lalaki oh.
Swerte nga yun tayo, ah.
Ay, nakawala pa isa. Ayun oh.
Sayang.
Ayos oh. Ayun na oh. Pero makukuha pa rin to. Sayang nung isa. Ayun oh. Malalim na. Oh. Nakuha pa rin oh. Oh.
Oh.
Ah. Ayun oh. Malalaki pala dyan. Nandito sa ilalim, ang lalaki. Mga huwag magbasa, ang lalaki nga. Una yun sa ilalim oh. Ayun oh.
Ang laki hipon, oh. Kapasipit ka, aray, aray, aray.
Oh, lagyan na yan, lagyan na. Lalaki ng hipon. Ah, isa. Pahuli ako isa oh. Oh.
Ako na maglagay.
Oh. Yan, lalaki na naman.
Meron pa?
Oh, meron pa. Pindutan naman ang pindutan.
Hindi?
Oh. Yan guys, ang lalaki nito. Dalawa.
Dalawa.
Huli.
Tatlo.
Oh, isa.
Apat.
Dalawa oh.
Lima. Apat.
Yan guys, dalawa na naman. Ang dami ng hipon dito sa lubong na to. Ay! Uy! Yan. Yan, hipon na naman.
Sana mahuli. Kamailap. Ay, nakawala pa. Nakawala. O tayo, meron din eh. Hipon.
Malaki? Ano?
Malaki na.
Yan?
Hipon.
Malaki?
Mailap. Oh.
Huli?
Huli oh.
Huli.
Kuha. Oh. Pailap-ilap ano.
Lapilip ko. Huli ka.
Ang laki oh. Super kagtan. Yan, itiman. Yun oh.
Huli?
Huli.
Ah.
Laki oh.
Ganyan.
Ah, tayo.
Akin yan. Yan.
Malaki na naman. Ayun, ano yun? Palos? Maliit pa.
Hindi yun.
Paluswari.
Ito. Paano ito?
Ay, pana.
Ha?
Yung pana.
Ito?
Ano yan? Ah, kaya na. Wala, kati na oh. Libo-libong na lang yung tubig. Kahit dito sa ilog. Dahil lang ng tag-init. Nakawala pa. Ito wala. Wala. Ito wala. Kalawi. May hipon dito. Ayun oh, malaki oh. Ayun. Laki. Yan, super kagtan. Oo. Diba? Laki na naman tayo. Oh. Kahit kaunti lamang ang tubig, malalaki naman ang hipon.
Ano pa?
Ah, meron pa.
Malayo.
Malayo.
Paano malayo na tayo, mabalik na tayo?
Oh, yes. Talagang kaunti na lang guys yung mga tubig dito. Naghahanap ulit kami ng ano, yung may mga medyo malalim ang tubig. Yan, ito guys yung resulta ng ano, ng tag-init dito or El Nino. Tinamaan kasi kami ng El Nino. Yan, wala na ang tubig, yung ilog tog. Yung aming ano ito, dati napakadami, laki ng tubig dito, pero ngayon yan na lang. Kaunti-kaunti na lang. Yan, so naghahanap lang kami ng mga ano, yung mga libtong o yung may malalalim na parte ng tubig. Dahil nandun, doon pa merong tubig, meron pang hipon tayong nahuhuli. Yan, kagaya nung kanina. Yan, hanap ulit tayo. Hindi tinama.
Ayun.
Dito. Hipon. Ah. Tara, dito kita sa balay baba. Yung laki. Ah, super kagtan. Ito na. Video dito. Ah, laki oh. Oh. Ah, laki. Ah, maninipit ito. Lagay na ka. Oh, ano yan?
Laki guys. Baka ako'y masipit niyan.
Ah, laki oh.
Bakit parparuin ko yan?
Itiman. Yan, meron pa dito.
Meron pa diba?
Oo, malalaki yun na ito.
Pana.
Kapiti ay lalaki.
Malaki yung pana. Dini.
Yan guys, malaki to. Yan, laki oh. Nakadali pa kahit kaunti na lang yung tubig. May pumasyal pa.
Yan guys, ang laki oh. Itiman na naman. Yan, si Canter Aaron. Yan guys, so dahil wala na talagang tubig din dito sa spot naming napuntahan. Yan, pauwi na lang kami. Yan, so abang-abang na lamang po sa pagdating natin sa bahay.
A few moments later.
Tara guys, yung ano, yung nahuli natin kanina. Oh. Yan, kararating lang natin. Pwede ng pansigang. Release na rin. Kahit na wala nang gaanong tubig ay nakahuli pa rin tayo. Yan, so abang-abang na lang bukas sa ating shoutout. Yan, maraming salamat sa biyaya at nakahuli tayo ng pansigang. Yan, mga buhay pa oh. Yan, okay na to. Pang ulam na ito bukas. Yan guys, so maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Yan. Kahit hindi po tayo pinalad kagabi dahil ang napuntahan na naman po nating sapa ay wala na rin din po ganong tubig. Kaya konti lang yung nahuli natin. At least may nakahuli tayo na pang-ulam. Yan. So maraming salamat pa rin sa biyaya. Salamat sa Panginoon at nakahuli pa rin tayo. Kahit na tayo ay inabot ng matinding El Nino at natuyo na halos lahat ng mga sapa at pati ilog na rin ay nagkaroon na ng tubig.
Ano pa aray sa suka?
Yan, shoutout po muna tayo sa ating mga taga-subaybay at sa ating mga kapwa vlogger. Yan. Shoutout at shoutout po sa unang-una sa Rocha Family at shoutout din po sa Pierce Family. At shoutout din po kay Noisky Amahido at Adel Babatio at kay Darwin Castillo at kay Dwayne Mix Vlog. Yan. Shoutout sa inyo. At shoutout din po kay Nan TV Mix, kay Betram TV, Kapitana Binosa, at Sunflower Kitchen. Shoutout po sa inyo. At shoutout din po tayo sa ating mga kaibigan. Yan, shoutout po kay Tia Gina Channel, Sinihan, Joel TV, Kabendor TV, at Kapitana Kapana Adventure. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Lucasi, kay Albert Adventure, at kay Peace Diver Vlog, at kay June Fishing TV. Yan, shoutout po. At shoutout po tayo sa lagi sa ating nakasuporta din na sina Kapishing, J Labog Vlog, Rapis for Fishing, Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout po. At shoutout din sa ating kaibigan na Fishing Adventure din po sa Ilog. Yan, si Kailog TV. At si Hunt Maising TV. Shoutout din po kay John TV Vlog. At shoutout din po kay Yong the Hunter. Yan. Isa din po siyang El Hunting. Yan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga gusto nga po pala magpa-shoutout ay mag-comment lang po kayo sa ating comment section para ma-shoutout po natin kayo sa susunod nating mga video. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. At sana ay patuloy pa rin po ninyong suportahan ang ating munting channel, Arnolfo Rocha Vlog. At sa mga napadaan lamang dyan, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga susunod nating mga video. Yun lamang po at maraming maraming salamat po ulit. At God bless po sa inyong lahat.